Ayan guys, tapos na kami. Tapos na kami mag picture picture doon. Picture pa raw kami, picture picture pa.
Meanwhile,
Ras Jones P. Galvez. Mark Lester S. Guevara.
a few moments later.
Hello guys. Nandito kami sa Kenny Rogers, magpakain daw sila. Ito kami ni Missus sa taas, kasi Jero.
Two thousand years later.
Lilipat daw kami sa loob. Lipat daw kami sa loob. May aircon. Ah. Doon tayo sa kaloob-looban. <laughs> Doon daw kami sa kaloob-looban. Sa Solok. Container yan ha. Con- container. Container van. Ginawa nila. Container van. Ano si Jade?
Nung nakaraan, kinuwento niya, gusto raw ni J R mag-blow ng five hundred thousand. Tapos, parang kumuha daw.
One eternity later.
<laughs>
Para Pinababa na huli
Hi, I'm Titi Chow.
Tibol, para tayo sila tayo, papunta ka lang, Kalumpa. Taga ka lang ba sila? Saan ba galing? Kuya Uyo.
Ano daw? What are you doing here?
Malamang dun sa ano, sa court.
What you're doing here?
Kala Kuya Uyo si Kuya Sabi?
Boy.
You're going to?
Gawin lang.
Ah, one.
Eh,
You're going, going to eat?
You're going. Uh, that's your microphone. That's your microphone. Oh, you hold it, hold it.
Yes, mommy.
Ayaw niya. Takot, takot.
Hi daw, hi.
Takot siya sa bike ko.
Di pwede
I have, oh.
Oh, like that, like, like the, ano, like you watching.
Yeah. Kami ka.
Mommy.
Baby pala kami kapten.
Mommy will, ano, eat later. You will eat later?
Ano nga yun? Alam, payat ko dito.
Yeah.
What will, oh, you say congratulations to Kuya Jiro.
Oo nga. Grabe yung ninety-nine pinakamataas yan dito sa pinakamababa.
You say congratulations to Kuya Jiro. What's that? You want the microphone?
Kaya mo naman pala yan eh. Ba't hindi mo ginawa dati? Sabi nga ni Chris, ano eh.
No, no, no.
Let's go.
Oh, you say hi na sila. Hi na kay guys.
Hi.
Are you hungry?
Hayaan niyo pang ano.
Are you hungry?
Ano siya, nagde-distract siya ng...
Yes.
Oh.
<laughs>
<laughs> What will you eat?
You call, you call the food. Hi, food.
Hurry up.
Ayan o. Meron o.
What's that?
Pero kasi January pa to.
A chicken. You want chicken?
May chicken. You want chicken?
There's a muffin also. You want muffin?
Ang payat ng mami mo. Tingnan mo.
Grad, nag-graduate na rin, graduate na rin sila eh, no?
Opo. You say congratulations to Kuya Jiro.
Yeah.
Mm,
Yeah, tingnan si ate mo.
Congrats, Kuya Jiro. Kuya Jiro.
congratulations, kuya.
Kuya Jiro.
Congrats mo si Kuya, congrats mo.
Kuya Jiro. Eh, Jade.
Congrats mo, congrats.
Congratulations, Kuya Jiro. Go.
Congrats, Kuya.
Congrats. You say congrats to Kuya.
Hey, picture mo ako.
You say congrats to Kuya.
Congrats mo si Kuya.
Congrats mo na si kuya.
Sige na.
<laughs>
You talk to Kuya na.
Sabi mo, congrats to Leon, Kuya.
Congrats, Kuya.
Patuli ka na. <laughs>
Mm.
Tapos pa uwi, ganun ulit.
Congrats, Papa.
Ang mahirap
Congrats patuli, Kuya.
sa terminal doon. Cubao pa ba?
Hmm.
Saan ang terminal doon?
Where's our food?
Doon pa rin. O saan ka sumakay? Doon ang baba mo.
Meanwhile.
Dito ka na. Kuya Jiro, dyan si Jake para.
Ito na yung ito na yung in-order ni Jiro.
Punasan mo muna to.
Magpapakain daw siya. Dahil good boy na raw siya eh.
Thank you, Lord, sa food namin.
Yan oh.
May extra rice pa, di ba?
Mer may trapal pa eh.
Ah, tatlo lang yan.
Oo, may side dish pa nga.
Ilagay mo na to siya dyan.
Halika, Jade. Come here, Jade.
Sit down ka.
Wow.
Jade, come here, ah. O, mag-eat na.
Good smell ah.
Good smell.
May salad ba?
Meron, may salad pa yun.
Mm, yummy.
Tapos may extra rice.
Mm, yummy.
Yummy ba? Yummy?
Mm, yummy.
Yummy po.
Yummy, yummy.
Hati tayo nito, Lao.
Ito sa'yo, Kuya Jiro. Doon ka na kay Mami. Jade, come here.
Lao.
Sa inyo na yun.
Sarap ba? Be,
Mm.
Hmm, muffin, muffin.
I try.
Sa, mamaya mag muffin.
Anong, anong muffin?
Oh. Come here, come here.
Muffin, muffin.
Masarap daw.
Muffin.
Try ko.
Jade's favorite. That's Jade's favorite.
Yellow, my favorite yellow.
Ay.
Hmm,
Yes.
Ito.
sarap nga.
Mm. Muffin.
Jiro. Dito kayo, Jiro. Ito sabi ko.
Huwag mo kami. Get na. Doon ka na. Kasi si Papa dito. Bilis. Doon na.
Mm, dito ka.
Mm.
Wait lang, kuya. Ano ba naman?
Mm.
Parang mag-pray. Meron pang salad dun eh. Ay, ah, wala palang salad. Wala pa available.
Parang kulang isang ano, tinidor.
Yung truffle pasta.
Lord, basbasan mo ang grasyang ito, Panginoon, na bibigay lakas sa aming katawan. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Ay, hindi pala isang
Amen.
Amen.
ano eh.
Thank you. Oh, yeah, thank you.
Thank you, Jesus.
Ika na, la.
Thank you, Jesus.
For my,
Oh, amen.
Hindi pa nga tap, mayroon pa rin.
Meron pa ba?
Hindi na lagyan dito.
Kumain na kayo.
here, here.
You eat now. Eat na, guys.
Tara na, guys. Eat na tayo, guys. Eat na tayo.
Kinat na pala nila.
Kinat na.
Hmm.
May mais pala yun.
Ito, ako ako lang.
Ano na lang po kulang?
Ah, truffle po.
Saka extra rice yata. Nag-order ka extra rice, di ba?
Opo. Opo, extra rice.
Hati tayo nito, Mi.
Paano na lang resibo?
Ito.
Mommy.
Nasama, nasama na po ba dun sa, ano, sa, sa pag-order nung una, sir? Yung extra rice.
Opo. Opo. Tsaka
Ilan po yung extra rice, ma'am?
Isa lang.
Yummy.
Isa lang po.
Oo, oh, lima kami, apat.
So, bali po, ah, isang truffle na lang po yung kulang, tapos isa pong extra rice.
limang rice.
Extra rice, ah.
Sige.
Pati na rin resibo, ah.
Thank you.
Sir, ano sabi po? Ano yung
Thank you.
Oo.
Mm.
Kaso sir, yung wifi, sir, ano lang, good for one person
Ah.
Mm.
lang siya, sir. Sa isang, ano, tapos two hours lang siya.
Okay lang. Ah, sige.
Okay, okay po.
Kay Jiro na lang.
Salamat.
Ito.
Thank you.
Thank you. Oh, Mami, may, there's a vegetable. O, kumuha na kayo.
Ayaw niya rito?
Vegetable sa inyo.
Mm.
Kuha kayo ng gulay.
Sarap.
Thank you, Lord. Bless it fruit.
Ah, dapat.
Up.
Ayun ba?
Gulay mo.
Sa inyo.
Ano saan? Extra rice. Oh, ikaw naman na mag, ano,
Di ito.
mag-rice.
Di ako na yung ano. Darating.
Oh, Jade, ah. Wow, chicken. Thank you, Jesus.
Mm.
Pwede ra ako, baby. Thank you, Lord, for our food.
Si Tato Daling, oh. Pwede sa'yo.
Kaya kanyan.
Ayun, steam. Steam lang yun.
Ito, oh.
A few moments later.
Na kusang nag kusang nag-go off tong cellphone.
Oo.
Yummy. Ano yung kinain mo ba? Masarap? Yung sa truffle.
Matagal pala yung ano. Mm.
Masarap eh. May cheese lang. Ito naman. Hmm, sarap yan, oh.
Sarap ng gulay. Ah, ano, gulay.
Opo. Sa inyo. Mga side dish.
Baka inaabot kayo yung resibo kanina. Yung mga...
Wala naman ano.
Ano kutsara?
Yan, sa inyo. Yun o, chicken. Jade, ah, I'll give you chicken. I'll give you chicken. Ayun naman pala ka. Ah, ah, ah. Mm. That one? Muffin only? Mm. Muffin only, Jade. Wala. Nag-order kami ng salad. Wala pang salad.
Ah, wala pa?
Hindi pa available.
Mm.
Ba't kaya ito lang yung part na aircon?
Opo, sa loob. Ah, Jade, ah, Jade. Don't want? Jade, don't want?
Na aircon?
Mm.
Sa labas meron eh.
Chicken.
Dito.
Mm, galing.
Wala.
Dito ka, here.
May aircon sa ref.
You sit down here.
Hindi. Ganito lang kakaling.
Ba't na-late yung ano? Kain?
Mm.
Ayun o.
Saka truffle na lang.
Truffle na lang, sir.
Apa. Thank you.
Okay, ah.
Thank you.
Thank you.
Papa, Papa.
Thank you, sabi niya.
Papa, I think I
Thank you. Oh, Jade, ah. Jade, Jade, Jade. Chicken.
Kaya hindi sila nagbibigay ng Gcash.
Dali, ano? Ano?
Ha?
Ay, hindi. Baka dahil sa Gcash eh. Hindi rin.
Ano?
Hayaan mo na. Ano, ayaw mo yung laman?
Hmm, pahinga. Ito lang gusto ko rin yan.
Ito, oh.
Ay, ito, ito, ito. Palit tayo.
Ba't ayaw mo ng laman?
Wala, wala na extra.
Yung kanin.
Rice? Eh, mag-ano ka na rice na.
Mag-order ka doon ng...
Kasi sila nag-aano eh.
<laughs> Ito, sa may kanin ka pa?
Hindi na.
Hmm.
Ay, may ulam pa, oh. Doon.
Yun nga.
Oo. Punta ka doon Kuya Jiro. Mag-order ka.
Thank you, Lord. Hmm.
Ayun pa na.
Ang kulit ng mga to ah.
Bakit? No?
May inamin na lang baso.
Mm.
Tayo ba kukuha?
Ano yan?
Yung baso.
Kuha na lang. Ay.
Tara, kuha tayo.
Halika kuya. Tapos mag-order ka ng rice.
Kanin.
Two thousand years later.
Okay po. Din. Oh, that's your ano, oh, rice. Ganun mo. Hi. Okay, Kuya Jiro. Kuya Jiro, later na. You eat first, kuya.
Ayan, and ito.
Ah.
Saan yung may pwede ito?
Matagal pala daw yung isang yun.
Ha?
Yung isang in-order natin.
Ah? Ano na ito?
One eternity later.
Guys,
Let's go home.
tapos na kami. Go home na kami. Going home na. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Daming pintuan.
Ah. Wala na.
Baka masandal ka dyan.
Uwi na kami. Maraming salamat sa panonood.